Hindi kayo naging success, no? Sa dami ng napatay na biktima ng EJK, hindi yon, no? Hindi yon yung makikita natin na na-minimize na talaga yung droga. In fact, tama ba to, Mr. Chair, na wala namang mga big fish na nahuli during your time? So, pwede mang magbanggit, Mr. Chair, si Mr. Duterte, na mga big fish, yung mga drug lord, mga nagmamanufacture ng droga during the time? Kasi ang nakita lang natin ay bloody, no? Dugo ng ating mga maliliit, mga mahihirap na mga mamamayan. Pwede ka bang magbanggit, Mr. Chair, si Mr. Duterte, na drug lord o malalaking smuggler ng droga na napatay or nahuli or napakulong sa panahon mo?
Ma'am, magtanong ako.
Mr. Chair, ako po yung nagtatanong, point of order.
Hindi, teka ba
Pwede pong sasagutin na lang ng resource person.
mali yung tanong mo eh.
So, Mr. Chair, bakit mali po yung tanong ko? Ang tinatanong ko lang po, may nahuli ba kayo na malaking kriminal, mga drug lords, mga nagmamanufacture ng droga sa panahon niyo po? Kasi ang nakita lang ng tao ay yung mga namatay na mga bata, na mga small time, na mga drug addicts or mga pusher, etc. O meron mang mga LGU na mga mayor, merong iba. Kaya lang, yung pinanggagalingan po ng droga, meron po ba, Mr. Chair?
Meron, ma'am. Marami doon na sa dagat, harap ng Davao. Yung iba naman dyan sa Mount Apo.
Can you elaborate on that? Anong dagat at anong tapok?
Tinapon ko.
Sino po yung mga tinapon ninyo na mga drug lord at smuggler at malalaking fish sa droga?
Hindi ko na tinanong bakit pa ako magtanong. Basta pag nahuli, drug lord, I take over, lagay ko sa bangka, pagdating doon sa dulo, talian ko yung kamay pati paa, tapos itapon ko.
Okay. So, dapat po magbanggit kayo. At alam ko po, Mr. Chair, si Mr. Duterte ay isang lawyer. At alam ninyo yung due process.
At alam nyo ba paano pahalagahan ang buhay? Whether yan po ay talamak na kriminal o wala ng pag-asa sa buhay or whatever, kung nahuli, dapat ay binigyan ng due process, ikinulong, inawa ng cases, kinulong, at hindi agad-agad ng pinapatay na katulad ng ginagawa ninyo, Mr. Chair, ni Mr. Duterte. Ginagawa ni Mr. Duterte yung sa sinabi niya.
Ma'am, ang priso kasi, ma'am, sa amin is only good for 40, 50. Eh, minsan umaabot na kasi ng 80, 100. Overcrowded na. So, yung iba, itatapon mo na lang para medyo maluwang.
Well, excuse me sa mga audience, no? Siguro may kakampi dito si Mr. Duterte. Hindi po nakakatawa yon.
Hindi ako nagpapatawa, ma'am. It's not a joking matter.
Pero hindi po kami natatawa. Mr. Chair, wag mong gawing katatawanan ang hearing na ito.
But hindi nga. Eh, sinasabi ko sa iyo.
Well, naging presidente ka, Mr. Chair, pero dapat alam niyo po yung due process at pagpapahalaga sa buhay.
Correct.
Hindi yung ganyan. Sino bang may kasalanan? Bakit po congested ang ating mga kulungan? Di ba? Bakit po sinasabi ninyo, hanap buhay ng ibang mga tao, yung droga? Di ba dapat obligasyon ng pamahalaan na i-provide ng pagkakataon, oportunidad para sa employment ang mga tao para hindi po na ano sa droga na katulad ng sinasabi ninyo, no, mga dahilan. Pero ito po, no, huwag niyo pong gawing katatawanan. Kung totoo po yung sinasabi niyo, name names. Sino po yung tinapon niyo sa lupa, sa dagat? Nakita pa po ba yan ang kamag-anak niya? Ito katulad po ng mga biktima ng ating ng droga, ng biktima ng EJK dito.
Wala man, Davao man ako ma-assign, ma'am.
Na may drug lord na ayaw.
Hindi po, ito katulad nito, katulad niyan.
Hindi man dito.
Sinabi po, Mr. Chair, ng ating ng ni Mr. Duterte na pag may nahuli siya na sangkot sa droga o malalaking fish, tinatapon niya. So gano'n na po ba ka-cheap? Or wala kayong pagpapahalaga sa buhay ng tao? Kaya sa panahon ninyo ng war on drugs, no wonder 30,000 or less ang namatay sa panahon ninyo. Sa halip na gawin ninyo ay i-rehabilitate, bigyan ng trabaho, pero ang ginawa ninyo sa mga pulis, utusang patayin ang mga biktima ng droga. Tama po ba yon, Mr. Chair?
Wala kasi akong trabaho maibigay sa kanila, ma'am, hanggang ngayon. It remains to be a problem.
Ang ini bang mga
Ano, what you're mounting is still the same problem that we have had
mura di ba kaya no? Mga kaanida.
for all these years. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin yung droga. Hindi yun matatapos. Hanap buhay nga.
Pero hindi po siguro katulad nyo, no? At ito ay magsisilbing lesson, Mr. Chair, kay Mr. Duterte, no? At sa masusunod na mga mamumuno sa ating bayan. Hindi po solusyon ang pagpatay, no? Kung walang mga hanap buhay, bigyan ng hanap buhay. Pagsikapan dito nga, di ba?
Ano yung solusyon mo?
Ginagawa nga natin ng buong makakaya natin para bigyan ng kahit papaano ay tulong yung ating mga mamamayan.
Mga drug lord. Solusyon mo. Ano solusyon mo? Yun ang trabaho nila eh.
So hindi po ito dapat patayin, no? So mukhang mali po yung line of thinking ni
Hindi mo daghan.
Hindi dapat, ma'am. Pero kung talagang, if the situation calls for it, I will not hesitate.
Mr. Duterte.
And the police should not hesitate, especially facing a criminal who is also going to kill you pag hinuli mo, dapat patayin mo talaga. At ayaw ko makita na buhayan kasi gagamutin mo pa sa ospital, magastos pa ang gobyerno, tapos sa tapon mo doon sa prisuhan, pakakainin mo pa. Tapusin mo na. That is my philosophy.
And I don't believe in you, Mr.
If you do not like my ideology, fine.
Chair.
That's mine. Bahala ka na sa buhay mo kung ano yun.
Opo. At bahala na rin po yung ano, no, yung hustisya, no, yung batas sa inyo po, whether dito sa bansa or sa ibang bansa po.
Ano? Well, naging presidente ako.
Pero kung ganyan po yung, Mr. Chair, kung ganyan ang line of thinking ni Mr. Duterte, na walang ano, no, ganyan niya ituring ang mga mamamayan, na kapag hindi niya mabigyan ng hanap buhay, nagdroga yan, patayin na lang.
Ag NPA, nga teacher party list.
So what kind of thinking of that, Mr. Chair?
Right thinking.
That's yours.
What
Sa ano niyo yun?
Ano naman?
can else can you think of? It's the right thinking.
Ano naman?
I don't believe in you.
Well,
Press and floor?
Okay, next, Mr.
I'm not asking you to believe in me.
Chair.
Kana na ikaw bukdong murag panty
Okay, fine.
Far from it.
nga gawas?
Fine, Mr. Chair. In same Senate hearing, Mr. Chair, Mr. Duterte said, "Encourage the criminals to fight.
Ano, okay. Ano naman?
Encourage them to draw their guns. Yan ang instructions ko. And the only way na hindi kayo makulong and to justify the killing is bigyan mo talaga ng panahon na lumaban."
Okay? So, madalas po, Mr. Chair, no, nababanggit dito, self-defense ng mga pulis, yung ano no, yung ginagawa nilang pagbaril o pagpatay sa mga biktima ng ano no na or yung mga hinuhuli nila at pinapatay nila. So, as a lawyer, Mr. Chair, tanungin ko si Mr. Duterte, ano po ba yung elements of self-defense?
When your life is placed in danger, whether as a civilian or a police, you have the right to defend. And if your life is in danger, kill the idiot in front of you, or you will die as an idiot. At yung kriminal, malayang but have the satisfaction of doing his thing.
Okay. Ayun po ba, as a lawyer, yun po yung inyong alam tungkol doon sa elements ng self-defense?
Iba-ibang ibang ano ma'am, performance of duty, yung self-defense, elements of self-defense, kasali yan doon sa it also at favors the policeman or soldier. Isa lang ang standard niyan, ma'am. Are you in danger of losing your life in front of a person, whether really criminal or your enemy, kagalit mo? And there's a confrontation, a violent activity ensues. And if your life is in danger, put the idiot down. Eh, rather mamatay ka. Ano ba may itong buhay na ito?
Okay.
Magpadrama ba tayo?
Thank you po, Mr. Chair.
Salamat.
So sinasabi niyo po, encourage the criminals to fight. Okay? Encourage them to draw their guns.
Ay, tama yan. Tama yan, ma'am.
Okay? So ang elements po ng self-defense ay, ang alam ko po, no, sa turo ng mga abogado, ay kung merong unlawful aggression. Eh yung bata po, meron bang ano, Yung napatay na mga bata, yung mga napatay na mga basta na lang nakursunadahan, etc. So wala ditong elements of self-defense, no? Number two, reasonable necessity of the means employed to prevent or repel.
Oy,
So ang nangyari na po, pinatay na agad eh. No? Pinatay na agad yung biktima. Pangatlo po, yung lack of sufficient provocation on the part of the person defending himself. Pero sinasabi dito, sufficient provocation. Mr. Chair, sa mismo nga na nga sa presidente, dating presidente, si Mr. Duterte, sinabi mo na nga sa instructions mo doon sa inyong mga pulis, encourage the criminals to fight, palabanin. Okay? At narinig ko pa nga minsan ay kung walang baril ay bigyan ng baril. So encourage. So saan po dito yung elements of self-defense na sinasabi po ng mga pulis ninyo? Pero kayo po, kapag ano no, kapag yung time na nandiyan na yung biktima o nandiyan na yung suspect, kayo po talaga gusto nyo patay talaga agad.
I mean, I do not mean to be discourteous, Mr. Chair. I'd like to advise the lady to, pag siyang pumasok diyan sa aggression, aggression, you'd never understand that. Huwag na lang. Your hypothetical, ano,
Hindi, Mr. Chair, si Mr. Duterte mismo nagsabi eh, patayin agad. Wala bang pagkakataon na mabigyan ng ano no, na mabigyan ng pagkakataon yung suspect or yung gustong mahuli? Ang concept niyo talaga patayin agad ang mga kriminal o yung mga addict o yung mga pusher.
Ini pandara tong electric fan.
Pero ang tanong ko nga, hindi niyo ginawa yan sa mga drug lords.
Na kay lubi.
Okay? Hindi kayo nanghuli ng mga manufacturer ng drugs.
Tawag sapaw. Lagi nana lagi. Brown man ni ka.
Pero yung mga maliliit, ganyan ang tingin ninyo, ano? Yung mga kriminal na sinasabi ninyo. Ganyan niya tratuhin.
ganon ako gagago?
Excuse me, point of order.
Tingin mo, ganon ako gagago?
Point of order, Mr. Chair. Kanina sinabihan na natin na may rule na bawal gumamit ng malaswang salita or hindi magandang salita.
Hindi, hindi salita. I'm using a word, ganon, am I that stupid? English yan. Ang Tagalog niyan is ganon ako gagago?
Abogado ako, fiscal ako, ganun ako gagago.
Tama kayo, Mr. Chair, tama po si Mr. Duterte, abogado kayo. Pero alam ko pag <laughs> abogado, dapat alam niyo po yung due process of law. Alam niyo pong igalang ang karapatan at buhay ng tao, Mr. Chair.
Huwag ka magmarunong, ma'am. You do not know me from Adam. Basta na lang na anong-anong narinig ninyo yung that is
Okay.
You have 3 minutes left, Congresswoman Castro.
Okay. Yeah, last time na po ba, Mr. Chair?
You have 3 minutes left.
<laughs> 3 minutes na lang. Okay, thank you, Mr. Chair. Si Michael Yang po ay kilala na ano no na at kilala pong malapit sa inyo kay Mr. Duterte, Mr. Chair. At in fact, sa panahon po ni Mr. Duterte, inappoint siya as economic manager. So, dito po, Mr. Chair, nababanggit no sa mga resource persons natin yung papel ni Mr. Yang, Michael Yang, sa droga, no, sa kalakalan, sa droga. So ang tanong ko po kay Mr. Duterte, Mr. Chair, gaano niyo po kilala si Mr. Yang o si Michael Yang?
Michael Yang is an owner of a big department store in Davao City. Nag-irate yan, ako ang nag-cut ng ribbon sa department store niya. And every businessman, whether ang background mo hindi kung saan ka galing impyerno, if you want to have a picture with me, I will gladly oblige you. Even the criminals. Alam mo, do not confuse your, just because they are Chinese and they suspect you. Michael Yang is out there. He has not been arrested. Wala namang dossier na pinapakita sa akin. Eh kung mayroon, ako na ang pumatay. Hindi na kailangan ang pulis. Ako na mismo ang...
Kung may ebidensya po tayo na involved siya sa droga, papatayin niyo rin po si Michael Yang?
Oo, ako. Maniwala ka.
Kung may mga ebidensya po, papatayin niyo.
Oo. Sasama, tawagan kita kasama ko.
Ah, hindi po. Ayoko
Hindi, samahin kita.
pong maging katulad ninyo, no?
Ikaw yung mag-witness.
At ayokong masama doon sa patayan.
You will be a witness to a murder.
So, hindi.
Hindi ko po gagawin yon, Mr. Chair, no? Sumama kay Mr.
Ay, yan ang problema mo.
Duterte para pumatay. Okay. So, yun nga po, no, yun pong mga malalaking drug lords katulad ni Michael Yang na sinasabi. Pero hindi niyo po alam na involved sa droga si Michael Yang, Mr. Duterte, Mr. Chair.
Mas marunong ako sa iyo, ma'am. Hindi talaga involved yan. Magtanong ka ng pulis ngayon.
So involved.
Gusto mo, magsama tayo sa NICA.
Kaya nga,
Tayo, sama tayo sa NBI. Ngayon, pagkatapos nito, kung may makasabi sa iyo, may isang ahente na involved yan. Yan lang ang suspetsa nila kasi pagka-in-check, yan, pag sama-sama ng, gano'n yan ang mga,
hindi po, I beg to disagree, Mr. Chair. Tayo po, nirerespeto po natin ang citizenship. Tayo po, marami pong mga, hindi po tayo ano no, against sa mga Intsik. Hindi po tayo against sa mga sinasabi nating Chinese, lalo na kung Chinese Filipino yan, na wala namang ginagawang krimen dito sa ating bansa.
No, that is the characterization.
Kaya ang tinutukoy lang po natin yung mga involved sa krimen na mga nababanggit po, no, dito sa ating hearing ng Quadcom. So, sana po, no, nung panahon ninyo po, dapat ang ikinulong at <laughs> kung yung pinapatay instead ng mga mahirap ay yung mga drug lords. Kaso wala kayong nahuling drug lords sa panahon ninyo.
Nahuli si Michael Yang nandito pa.
Kaya,
Hindi pa hinuli. At bakit siya hindi nahuli? Anong ginagawa nitong gagong pulis pati?
alam niyo po ba kung nasaan si Michael Yang?
Nasa Davao, either dito, nasa Davao, may malaking tindahan yan.
Okay.
Negosyante yan. Lahat ng negosyante na Chinese, natural born dito sa Pilipinas o from China, pagka dumikit sa akin yan, politiko ako, ma'am.
Okay.
Para sa akin, boto at contribution sa eleksyon. Pera. Kailangan mo sa eleksyon, pera. Prangka-prangkahan tayo. Boto pati pera. Kung may maglapit sa amin na ganon, at wala namang ebidensya na nagkakalat sa harap mo, pero ako, pagka sigurado ako na ganon kayang sinasabi mo ngayon, ako mismo ang Gugurgor sa tao na yan.
Okay.
Wala akong pasensya dyan sa mga ganon. So do not worry.
Okay.
Last question,
Last question.
I love my country more than anybody else in this room.
Last question na po, Mr. Chair. Dahil hindi po ako nasatisfy doon sa sagot ni Mr. Duterte, kaugnay doon sa, kasi gusto nating maturuan yung ating taong bayan, ano, about doon sa laging inaargumento na lang self-defense, self-defense, or whatever, no, o yung pag encourage ng mga criminals to fight. So pwede bang matanong si Attorney Neri,
Ma'am, I am not here to satisfy you.
Mr. Chair, to explain the elements of self-defense at bakit hindi pasok dito yung mga arguments ni Mr. Duterte?
Thank you.
You?
Thank you, Mr. Chair. At hindi pasok po yung element. Ang elements kasi ng self-defense is una muna, unlawful provocation on the part ng biktima. So kung inudyukan mo yon, ibig sabihin hindi siya nagpo-provoke. So tapos agad yung self-defense yun. Yung nabanggit ni Presidente kanina na official duty. Sa totoo lang, ang self-defense, whether official ka ng gobyerno o individual kang pribado, hindi yan requirement, hindi siya element. Kasi kahit wala kang official duty, pag ay ikaw may unlawful aggression ng isang tao, may karapatan ka mag-self-defense. Ang pangalawa, lack of sufficient provocation on the part of the police. Eh, admission mismo ng presidente na pinrovoke. So hindi talaga papasok sa elements ng self-defense yung ginawa ng police. Ngayon, klaro ba sa mga statements ng dating presidente, yung kill, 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 ina-admit niya naman yon. Yung pag-claim ng self-defense, afterthought na yon, tingin ko, Mr. Chair, kasi hindi naman niya binabanggit dati. Pangalawa, alam ng police yung self-defense. Parang may kausap kang command conference, tapos, oy, pag nanlaban, tirahin niyo ha. No, all the policemen knew about that. That's not the issue. Ang context ng issue, Mr. Chair, sa Quadcom hearing, and in fact sa Senate, yung issue talagang right in the minds of everybody is hindi nanlaban. Wala namang nagdedebate dito na pag ang pulis ba'y ititreten, may karapatan ba siyang manlaban? Walang ganong debate dito. Wala sa discourse yan sa buong bansa. Nobody is saying na nanlaban na.